Nung mabalitaan po nila na magsasagawa ho tayo ng cluster pamamahayag, kahit abala sila sa trabaho o sa hanap buhay, iniiwan ho nila, sinisikap ho nila na sila ay makarating. May mga kapatid ho tayo na kahit abala sa pagtatrabaho, sa paghahanap buhay, hindi baling mag-half day, mag-undertime, para lang sila ay makatulong sa gawaing pagpapalaganap.
Sa ganitong kasiglahan, isa si kapatid na Vilma Escano na nagpamalas ng kasipagan sa pagtulong sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos.
Ako po ay mananahi. Sa ngayon po, ang tahi ko po, yung mga pambata lang po muna. Kung ano po yung ipapatahi po sa amin, yun po yung tatahi namin. Sa maghapon pong pananahi ko po, meron pong 12 oras. Sa ngayon po, nanahi po ako, pero itinigil ko po yon. Mahalaga po sa amin ang pananahi dahil dito po kami kumukuha ng pangangailangan po namin sa araw-araw. Pero po, iniwan ko po ito, tinapos ko po agad dahil meron pong mahalaga po akong gagampanan.
Lahat ng paraan ay gagawin niya para masunod niya ang utos ng Diyos at matupad niya ang kanyang tungkulin bilang Iglesia ni Cristo.
Tungkulin ko po bilang Iglesia ni Cristo na ipamahagi ang kalooban ng Ama para po makapag-akay po kami ng mga taong na makikinig, para po magtamo po sila ng pangakong kaligtasan.
Ikinagagalak naman ng mga kapatid na makapag-anyaya sila ng kanilang mga kakilala, kaibigan at mga mahal nila sa buhay para dalhin sa gusaling sambahan ng lokal ng Rajal Centro.
Kahit po may sakit, may karamdaman, talaga pong pinagtatalagahan po yung tungkulin po namin. Madalas po kami nag-aanyaya sa aming pong lokal. Kahit po sa ibang lokal, sa Santa Rosa, aanyaya po kami doon.
Ito po si Mark at inakay ko po siya upang makinig po ng mga salita ng Diyos na siya po makapakinig po at nang matanim po sa isipan niya, maakay po sa loob po ng Iglesia ni Cristo.
Bawat salita ng Panginoong Diyos na mula sa Biblia na itinuro ni kapatid na Christian Gumabon, ministro ng Ebanghelyo, ay inunawa ito ng mga nakinig at nagpahayag sila ng kanilang saloobin sa kanilang napakinggan.
Masarap sa pakiramdam, yung nadagdagan ang aming kaalaman.
Sa ibang hindi ko pa narinig sa Katoliko, narinig ko sa iglesia. Madalas naman akong naiimbitahan sa San Pedro. Pagka kami iniimbitahan nila, walang atubiling kami dumadalo.
Aking napakinggan at natutunan sa mga salita na kailangan umanib sa iglesia para maligtas.
Ganda naman po napakinggan ko ngayong gabi, may natutunan po akong aral. Kung aayain po ako ni Ka Wilma, papayag naman po akong sumama.
Nagpapasalamat po kami ng marami sapagkat dito sa aming lokal isinagawa ang pamamahayag na ito. Kaya bago po sumapit ang araw na ito, talagang naggayak o naghanda ang mga kapatid sa pangunguna po ng mga may tungkulin. Kaya bago po sumapit ang mismong oras, naglakad ang mga kapatid at nag-anyaya at namahagi ng mga babasahing pasugo. Sa awat tulong ng Diyos, hindi po nabigo ang aming inaasahan sapagkat maraming bilang ng mga tao ang nagpaunlak para po sa aktibidad po na ito.
Sa pamamagitan ng ganitong aktibidad, ay patuloy na nadarama ng lahat ng mga kapatid sa lokal ng Rahal Sentro ang pagmamahal at pagmamalasakit sa kanila ng pamamahala ng Iglesia para maiparating sa maraming tao ang mga kalooban ng Diyos. Mula rito sa lokal ng Rahal Sentro, Santa Rosa, Nueva Ecija, ako po si kapatid na Froilan Conde para sa Iglesia ni Cristo News Network.